Naduduling ako eh. Hindi kasi pantay.
Hindi na siya naninigarilyo. Ito yung naipon niya. Oh.
Hindi kasi pantay. Tignan mo, pantay mo doon.
Ito po. Ito po yung naipon niya nang hindi na siya naninigarilyo. Sa loob ng...
Ilang buwan na yung tiyan mo?
Nag-umpisa siyang hindi na manigarilyo noong nabuntis.
Nabuntis.
Nung nabuntis siya, ayan na, bilangin nyo na lang yan ha.
Bilangin nyo na lang yan.
Yan na, bilangin.
Inutusan pa yung nanonood ah.
Tinamad ah, tinamad ah.
Oh, yan, bilangin nyo na lang yan. Tag 100 yan, bawat tumpok. Bawat tumpok yan, tag 100. Nag-umpisa siyang tumigil sa pagsigarilyo noong March lang.
Nung ano? Hindi, yung inipon ko, March lang yan.
Oh, nung inipon niya, March lang.
Naisip ko lang na ilagay
Gusto niyo makita yung may-ari niyan, ayan oh. Ayan po.
Vlogger.
Vloggerist.
Ayan.
Vloggerist.
Siya po yung nag-ipon niyan. Dati ho siyang nag-UUC. Tapos tumigil na siya. Imbis na ibibili niya ng sigarilyo, ito po yung inipon lang niya. Yung binili niyang sigarilyo, nakalagay sa plastic. Ayun yung plastic. Hindi yun siya wala ko yan siyang tindahan. <laughs> Inipon lang niya yan.
May naano agad siya, naisip na agad sinabi ah.
Ayan na. Biruin mo.
Balikan ko yung mga lumang.
Biruin niyo, 2 buwan lang to. Oh. Basta isang tumpok niyan, tag 100. Ayan, bilangin niyo guys ha.
Bilangin nyo guys.
Ayan, makikita niyo naman. Kayo na lang magbilang kasi nalilito ako eh. Di ba nakakainggit? 2 buwan lang siyang tumigil sa pag-i-smoke. Ang bukas, umpisahan ko ng tumigil.
We.
10, 20, 30, 40, 50, 60,
<laughs> Biruin mo, oh.
90, 100. Tanga-tanga magbilang ah.
Oh, ito, 2,000 na to. Oh, oh ayan, oh. Oh.
1, 2, 4,
DRL.
5.
Oh, eh, Sir JB, nahirapan magbilang, oh.
Tatlo.
Ah. Siya po yung nag-ipon yan.
Apat.
Kaya, di ba? O, si makakuha tayo ng style.
4, 5. Yan pa eh.
Siya po yung ating tularan. O, mga smoker dyan. 2 buwan pa lang yan, oh. Oh, ha? Ito yung butal. Ayan.
Ma'am Pre, 2 buwan lang yan ha. Sure ka?
Mamaya na pre, ang init yan.
Ma'am Pre.
5 na sir, mali ka magbilang.
Oh, mali, mali pa sila nagbilang. Oo. Basta yan guys, 2 buwan pa lang yan guys. Nagtigil na siya ng smoke.
3,
Ay, nag-smoke yan siya dati. Hindi naman natin kakaya mag-smoke eh.
4,
Yan, tinigil niya.
5.
Yan ang naipon niya. Di ba? Very good. Oh, ano po iniisip niyo? Tigil-tigil na kayo dyan. Para makaipon kayo ng ganyan. 5,000 yan. O 2,000 every month. Ay bagay yan. Eh kung sa isang taon yan. Halimbawa guys, sa isang taon kayong ano, hindi na nag-i-smoke tapos ilagay nyo na lang dyan sa tabi. Oh. Kakabili na siya ng sports car. <laughs> Ayan ah. Oh. Yan. Tag 100 bawat isang tumpok. Tapos yan, oh, 100, isang tumpok. Kaya, ngayon pa lang titigil na ako para magkaroon ganyan. Bye guys!